Hello guys, magandang umaga sa inyo guys. So ngayon, samahan nyo ako guys. Ang gagawin natin ngayon ay magpuputol ng tubig kasi yung mga ibang customer na nakalimutan magbayad ng tubig kasi binigyan ko na po sila ng notice of disconnection guys, na warning para magbayad sila ng tubig. Kaso lang, yung iba naman kasi ay hindi ko alam kung sinasadya hindi talaga magbayad o nakalimutan. So ngayon may order ang office para putulan sila ng tubig. So tara guys, samahan nyo ako guys para mamutol ng tubig guys. Puputulin natin yung mga hindi pa bayad. Pero pag nagbayad naman po yun, within the day din po, bubuksan natin basta makapag-report sila sa opisina para magbayad po at mabuksan yung tubig nila. So ito guys, sample po siya guys. So ito yung puputulan natin. Okay guys, puputulin natin yan guys. Kaya bale guys, hindi naman tayo mahigpit guys eh. Nagbibigay pa tayo ng warning sa customer. Eh kaso lang problema ko kasi ibang customer kasi minsan po, hindi ko alam po sinasadya hindi magbayad talaga, nakakalimutan lang. Eh siyempre pag nagbigyan ko ng notice, sana po may intindihin na lang po nila yung ano po kasi nabigyan na po sila ng disconnection of notice po. So meron po yung five days o one week po nakakabitin po sa customer. Nire-report din po kasi namin to guys. Kami pong pagagalitan sa opisina pag hindi namin ginawa yung tama yung trabaho po namin guys. So ito po. Kasi may ano na ho kami, uh, ito po may gadget po kasi kami para regarding sa reporting namin kung putol siya o hindi.
Yun guys, uh, kung magtataka kayo guys bakit may gadget kami. Ito guys yung ano, uh, dito kami nagre-report sa office kung naputulan namin hindi. At tinitingnan ng opisina kung may picture kung totoong pinutol o hindi guys. So lahat po ng ano namin, dokumento po andito po. So kailangan talaga may cellphone kami na ebidensya na magbayad. In case na, in case na magreklamo yung customer sinabi hindi putol, meron kami picture na papakita guys na putol talaga siya. So ebidensya po namin yun. Kaya mas maganda na yung kumpleto yung details kaysa sa ano, uh, haka-haka lang. So ayun guys, nagputol na ako guys. So tapos na tayo guys. So thank you. So ayun guys, tapos na ako mamutol. So ayun po siya guys, mga pinutol ko guys. Papakita ko sa inyo guys. Lang ko guys na tubig guys na hindi siya bayad guys. Yung dalawang yan guys, hindi kasi siya bayad eh. So ayun. Kaya ayun, wala akong magagawa kasi trabaho ko po ito. Kaya sorry po. Binagbigay na po kasi ako ng disconnection of notice sa inyo. Ang problema ko, hindi ko kasi nagbayad. So after five days or one week po, bumalik ako. So hindi ko alam kung nakalimutan talaga o ano. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat guys sa panonood ng munti kong vlog. So uh, payo ko lang po sa mga customer ko, uh, customer ng Manila Water ko, uh, agapan po magbayad ng tubig. Huwag nyo na po paabutin ng three months yung tubig nyo para hindi po kayo maputulan. At huwag nyo na paabutin na may notice kayo. Sana guys, pagkita nyo pong dalawang buwan na po yung tubig nyo guys, bayaran nyo na po para hindi po kayo maabala po. Kasi pag naputulan kayo, twenty-four hours po yan, bubuksan yung tubig. Ang laking abala po yan sa oras nyo po. Siyempre, pag ang tubig po, kailangan na kailangan po natin bawat galaw, bawat lalo na sa pag sa bahay, paghugas ng plato, pagtae. Ano po tayo guys, kailangan natin ng tubig. So sana po agapan nyo po magbayad ng tubig. Huwag nyo na po paabutin ng tatlong buwan yung bill nyo sa tubig para hindi po kayo maputulan ng tubig po. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat po sa panonood po. Bye bye po.